Yan guys, kahit nasa trabaho guys, pinanood niya yung official announcement ni Pakboi at saka ni Cherry White. Seryoso guys, naiyak-iyak guys.
Apa ha? Ay, se.
Yung kahit saan-saan na lang siya nanood guys ng vlog ni Pakboi at saka ni Cherry White. Panay naman ang iyak. Iyak naman ang iyak. Yan, ganyan talaga ang truly na nagmamahal kay Pakboi. Nasaktan din siya guys. Oh, kahit saan-saan na lang siya nanood guys. Kahit kaninong uploads na lang pinanood niya. Kakalungkot nga naman. Diyos ko, Pakboi, yung mukha mo. Nakakaiyak. Oo nga, ikaw lang yung nawawala, no? Si Pakboi hindi mawawala yan. Kasi dyan yan, no? Solid Pakboi.